Pag-usapan pa natin ang balitang ito kasama si Mobile Journal Kyla Macantan. Kyla, anong reaksyon mo nung nakita mo yung video online?
Mm.
And uh, may alaga ka bang pusa?
Actually, oo, Pops J, meron akong alagang pusa na mahilig ako sa pusa.
Okay. Mm.
Nung napanood ko yung video, talagang hindi kinaya ng sikmura ko eh. Talagang nung nakita ko na meron ng mga kalansay ng pusa, hindi ko na siya tinuloy, hindi ko na siya natapos.
Mm.
So mga first ah, ten seconds lang siguro, ano, dahil sabi ko, hindi ko talaga nalaman pa ano ba nangyari doon, bakit ganun yung kinalabasan, kasi hindi ko talaga natapos yung video.
Eh, kitang-kita mo yung video kasi hindi naman blurred <laughs> yun.
Oo. Oo, eh, Pops J, kilala mo ako, di ba nagko-cover ako ng mga krimen.
Oo. Oo.
Pero yung pagdating doon sa hayop, parang naging iba yung dating sa akin, talagang mabigat, lalo ta mahilig ako sa pusa.
Mm.
Kaya nga nung gabi, iniisip-isip ko siya eh, kung ano kaya yung ah, reason, bakit na uwi sa ganun kalala yung itsura ng mga kawawang pusa.
Oo. Anong pangalan ng pusa mo pala?
Ah, Yumi, Mayumi. <laughs>
Si Yumi, no? Naawa ka dun sa nangyari. Pero natanong ba natin sa post kung bakit nauwi sa cannibalism ang mga nangyari dito sa pusang ito dito sa cat shelter?
Actually, ah, ayon sa vet na sumuri, kasi after na nag-viral nung video, Pops J, doon nga doon sa cat pound, sinuri na ng mga ah, nung city vet office.
Mm. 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 Mm.
Tapos, ah, kinumpirma naman nila na walang nangyaring cannibalism.
Okay.
So, bale, yung mga ah, pusa kasi, since masikip, marami sila, nasa twenty kasi sa ata silang karami doon sa loob ng kulungan, very stressed sila doon sa environment.
Oo. Mm. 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 Mm.
Tapos, ah, itong napapanahon din kasi ah, yung mating season nila, ito, witness ako talagang sobrang aggressive ng mga pusa kapag sila ay gustong umasawa.
Mm. Oo. Oo. So siksikan yung mga pusa dun mismo sa shelter,
So, oo, doon sa isang kulungan lang mismo.
dun sa isang kulungan, pero uh, nagiging dahilan ba ito para yung iba eh, mawala na ng buhay? Ganon ba ang sitwasyon doon?
Oo, ma- marahil din kasi pwedeng sinasabi nila, Pops J, na reason yun nga yung sa, ah, kasi bu- mga butot balat na eh, yung mga pusa eh, yung kawalan.
Oo. Oo, oo.
So yung iba, yung kagaya ng mga nasa video na napanood natin, di ba?
Oo. Oo.
Meron talagang ilan na parang kinakain na nila eh.
Oo.
So siguro yun na yung mga ah, latter part na na siguro na-decompose na din.
Mm. Mm.
Tapos ah, ayon,
So patay na, linawin natin, patay na habang kinakain ng...
patay, napatay na doon. Kasi nung uh, chinek siya ng March two, yung unang na- nakakita doon sa kanilang ah, estado, okay pa, buhay pa lahat ng pusa.
Oo, oo. Mm. Mm. Mm.
Pero pagdating ng ah, mga siguro after ilang days, ah, five days, mga ganyan, more or less five days, doon na nakita na ano.
Mm.
Pero ang bilis po ano, kung isipin natin.
Mm.
Siguro kasi ah, yung ah, lugar din, hindi kasi sila, ah, kumbaga yung sa sisi- sinag ng araw, yung mga ganon.
Oo. Mm. Mm.
May, na ano ko din kasi yun, Pops J, before natanong ko yung sa pag-decomposition eh. So nakaka-affect din yun sa pag-decompose ng bangkay.
Oo.
Doon, eh, syempre sila since nakakulong sa isang ah, maliit lang na kulungan, naging ganun kagrabe yung itsura.
Okay. Mm-mm. Yung uploader ng video, eh, concerned citizen lang ba ito?
Tapos, na actually, mm-mm, yung, yung, yung ah, video uploader natin ay advocate din talaga ng, ah, ng mga hayop.
Anong balita sa kanya? Oo. Oo. At natsyempohan niya?
So, natsyempohan.
Natsyempohan niya. Okay. Oo.
Actually, sinend sa kanya, Pops J, kasi nung time daw na yon, yung kanyang kaibigan ay hinahanap yung kanilang pusa.
Mm-hmm.
Dahil nga doon sa barangay nagkaroon ng ordinansa na lahat ng gala na aso at pusa ay kukunin at ilalagay doon sa kanilang ah, pound.
Okay. Oo. Oo. Oo.
At tapos, hindi nila ina-expect na sa pagpunta nila, ganun yung kanilang dadatnan. So, ito naman yung video uploader, nung pumunta siya, sobrang nagulat sila kasi in-expect naman nila, Pops J, mga gutom lang siguro, napabayaan.
Mm-mm. Nagulat, kinunan niya na. Oo. Oo.
Di nila in-expect na meron ng mga patay na pusa.
Okay.
Actually, nilibot pa nga nila eh. Meron ding mga aso.
Mm-mm.
Pero yung mga aso, ah, mas konti sila. Pero same ng sitwasyon, mga butot balat din.
Mm-mm.
Talagang aso, di ba, makulit, ganyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala, oo, kapag may tao, sasalubungin ka, pero sila wala.
Malaro, oo. Eto, matamlay, matamlay. Oh.
Mm-mm, matamlay talaga sila.
Okay, uh, yung uh, nangangasiwa ng cat pound, uh, ito ba eh under the jurisdiction ng, ng barangay o ano ba ito? Oo.
Oo, Pops J. So, yung barangay mismo talaga yung ah, ah, nag, ah, ngangasiwa doon sa cat pound.
Oo. Mm-mm.
Tapos, ah, sinubukan din natin kontakin si ah, barangay chairman, ano, pero ah, hindi na muna sila sumagot.
Mm-mm.
Pero ah, sa mga naunang panayam doon sa ah, lokal na media, nabanggit naman nila na hindi daw sila nagkulang sa pangangalaga.
Mm-mm.
Ka- sa katotohanan nga daw, eh, dalawa pa daw yung naka-assign na caretaker doon at ah, twice ah, a day daw nila pinapakain yung mga aso at pusa na nandoon.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Bakit kaya nangyari itong congestion <laughs> doon mismo sa kulungan na yun, di ba?
Totoo.
Oo.
Yun nga, Pops J, ang sa ngayon, oo, ang iniimbestigahan pa kasi ah, syempre yun ang kanilang sinasabi, pero ito rin yung nakikita natin, may hindi naman magsisinungaling yung mga yung, yung bangkay, yung butot balat ng mga mm So ayun.
May kapabayaan, no? Okay. Oo. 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 May video eh. Oo. Pero ito, Kyla, tungkol naman dun sa asong si Killua, no? Uh, napatunayan bang nangagat talaga siya at anong posibleng parusa sa pumatay sa kanya?
Actually, Pops J, doong sa ah, video, sino pinapakita pa nitong ah, suspect, yung ah, na- umamin na siya ang pumatay, na kinagat yung kanyang asawa.
Hmm. Hmm.
So meron naman talagang mga kagat dito sa paa na sinasabi nga niya parang twice pa daw kinagat.
Oo. Oo. Oo.
Pero kasi, ang ah, question na tinatanong dito is kung paano nila nakuha si Killua.
Mm.
Kasi una sinasabi ng kanyang owner, nasa loob ng kanilang bahay, nakalock.
Mm-hmm. Correct. Oo. Oo.
So paanong nangyaring nakalabas na nakunan sa C C T V na hinahabol pa with pamalo.
Mm. Mm.
Kaya tapos uh, nakumpirma pa nila noong nahanap na nila si Killua na wala nang ang buhay, yung lugar pala kung saan nila siya nakita ay katayan daw ng aso.
Mm. Mm. Nako. Oo. Oo.
So meron silang ah, parang ano na siguro siya ay balak ding pulutanin, lutuin.
Mm-hmm. Illegal din yan, yung pagkatay ng aso.
Kaya siya na, mm-mm.
Ano?
O Pops J, yung Since inaamin din ng suspect, ano, ah, maaari siyang makulong at at the same time mag, magbabayad siya ng fine.
Oo. Oo.
So depende pa yun kung ano yung nasa judge na yun eh, kung ano yung ipapataw sa kanya.
Mm-mm.
Pero ang alam ko parang nasa hindi bababa ng one hundred thousand yung fine sa cash. Tapos yung pagkakakulong, ah, parang two years ata yung minimum or one year. So parang mga ganun.
Two years okay, jail time. Alright. Maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.